Ayan po ang ating kailangan, malunggay. Lagyan po natin ng malunggay, bawang, dalawang pirasong tilapia po, suka, ayan po, gata. Kailangan din po natin ng paminta. At yan, sa kawali po natin, ilalagay po natin ang ating dalawang pirasong tilapia. Ayan. Ipapaksiw po muna natin siya sa suka bago po natin siya gataan. Ayan, sa Quezon po is ganun ang ginagawa para po siguro matagal masira kahit medyo ma-stock ng kaunti. Ayan, lagay po natin ng bawang, lagyan din po natin ng asin. Lagyan din po natin siya ng suka. Ayan. Kaunti lamang po, pang tamang pampaksiw lamang po talaga. At lagyan din po natin siya ng kaunting tubig. Yung kaano lang po, medyo pantay lang dun sa isda. Ayan, at lagyan din po natin siya ng paminta. Yan, paminta is life po. Mas, mas mahalang, mas masarap. Takpan lang po natin ng kaunting oras. At ayan na nga po, kumukulo-kulo-kulo na po siya.
Why you cook so early?
Mas masarap po sana kung mayroon luyang dilaw. Yan, lagyan po natin ng siling pula. Mas masarap po ang luyang dilaw, pampaalis ng langsa. Ayan. Ayan po, pag po ganyan na angin na, na medyo nagtututong-tutong na po yung kanyang gilid, ilagay na po natin yung ating gata. Ayan. Mas masarap po sana kung fresh milk. Kaso lang po, wala po dito. Dito po is ang isang latang gata is umaabot ng fifty-five N T. Umaabot po ng nasa isang daang mahigit sa peso. Ayan. Hindi po katulad yan sa atin. Basta may niyugan ka, kung may, may niyugan ng kapitbahay, <laughs> dadampot ka lamang po ng isa at meron ka na pong panggata sa ulam. Dagdagan po natin ng kaunting asin, pampalasa. Ayan. Medyo halu-haluin lang po natin ng kaunti para maluto-luto po yung gata at medyo balikin po natin ang ating isda. Ingatan lang po natin at baka masira. Baka magkalugay-lugay ang ating isda. Ayan. Niluluto lang po natin dito ay yung kanyang gata. Okay na po yan.
Nakakamiss po talaga ang pagkain sa Pilipinas. Kaya paminsan-minsan kapag nagkakaroon ng pagkakataon na magluto at may lulutuin ay talaga po ako nagluluto at ilagay na po natin ang ating malunggay. Ayan. Ano daw pong klase yan? Sabi ko sa amo ko, malunggay yan, masustansya yan. Ang dami po dito kaso hindi po talaga nila kinakain. Sa Pilipino lang po nila nakitang kinakain yan. Eh sabi ko nga is magaling yan, pwede din yang gamot. Gawing gamot. Ayan. Halu-haluin lang po natin hanggang maluto at malantot ay naman ang ating malunggay. At mamaya po is meron na po tayong ulam na pang hapunan. Ayan po, at meron na po tayong masarap na ulam. Tara po, labas na po ang ating bahaw at tayo po ay kakain na. Ayan. Thank you po sa lahat ng nanood. Thank you for watching. Bye-bye. Salamat!